Yo, what's up? Ayan, Kuya Lods. Ito na guys, may time. Ito na guys, may time na ako na mamigay sa mga solid supporters, sa mga kaibigan ko, sa mga nagsusuporta sa amin, sa mga post namin, nagla-like, nagko-comment, nagsishare. Maraming salamat sa inyo, no? At sa mga nag-PPM sa akin, ngayon magre-reply na ako kasi di ba <laughs> nag-post ako. Kasi hindi ko alam, ang dami ko nang inanak pala, tapos hindi naman ako naka-attend kahit isang binyag. So ngayon, bibigyan ko na kayo kasi ito na yung time. Wala, busy kasi ako nung nakaraan. <coughs>
Sana all.
Kaya ngayon, mamimigay na tayo. Pag ano, kasi hindi ako nagkapabarya guys, ito na lang siguro tag-iisa. Puro to ano, tag-iisa na lang yan.
Oh my God! Wow!
Tapos 5,000 sa mga solid supporters. Sa mga nag-PPM dyan, ngayon na kayo mag-PPM guys. Yan, lagyan na natin. Hindi na lang natin tutupiin siguro para makita talaga nila na marami, makapal na tag ano, 5,000
Ano sa inyo? Natamimi kayo?
kada isa. Kasi naano ako sa iba eh, nag-PPM sa akin, ha? Parang naano ako ba, kagising ko lang, hindi ko alam, tapos nag-PPM pamasko, sabi ko, ha? Inanak ko ba to? Eh, maano pa to sa akin, yung parang <laughs> nauna
Oo, dinala ko po.
pa to sa akin pinanganak, tapos parang ganon. Eh, kumbaga, parang ano na lang sa kanila. Parang mag-ano na lang ako, share your blessing.
Kuya Mariha, doon.
Ayan.
Panghunaw.
5, ayan. Sa mga kaibigan ko ha, mga solid ha. Mga solid Quadro Alas. Ayan, ito na yung para sa inyo guys.
Asa mo sigsamok, ay mo sigsamok. Gipakaon man mo, wa man mo pa kuan na. Excel.
Ayan. Tag ano, 5,000 kada isa. Siguro baka maubusan ako ng ano, ng ganito. Anong tawag nito, Bok?
Ampaw.
Ampaw. Eh, wala na, hindi ko na lang babalutin.
Ito na pala yung ano. <laughs> Itong tag ano, tag 5,000 at tag 1,000. Ito yung ano. Unsay Tagalog sa halin, Bok?
Money.
Bok? Halin ba? Binta? Oh. Ito yung nabinta
Pare, hindi ko kaya, pare, pare. Lalaklakin ko to.
natin doon sa ano. <laughs> Hindi. Ano yun, yung cash ko yan. Yung, ha, sa kita. Oh, sa kita ko na. <laughs> Ano lang. Ayan po guys, may ano tayo, 1, 2, 3. May 6 tayo dito na ano, tag 5,000, tag 5,000 to. Oh, mga 30. Tapos, eh wala, hindi ako nakapabarya. So ito na lang. Ayan. Dollar na lang yung ano. Isang ano lang. Pero kung ako papiliin sa inyo guys, ito yung pipiliin ko kasi mahigit 5,000 to. Eh ito, 5,000 lang.
Lalaklakin ko to, pare. Ubusin ko talaga to.
Ayan. Pero sa ano lang, sa maano ko lang. Sa maano ko lang ba? Kung yung parang pagbigay, maganon ko lang kaagad. Oy, sa ano mga kaibigan ko kasi hindi ko na matandaan kung sino nabigyan ko. Sa mga nabigyan ko na, wag nang paulit-ulit. Isang beses lang ha.
Sel, wa jud ay kakasabot sa
Kaya po dinala ko po.
istorya, Sel.
Isang beses lang guys ha.
Lance kaon na, Lance. Kay aron mato.
Yan guys, sa mga hindi mabigyan ng card, ayan. Ano na lang, hindi ko na lang ibabalot sa ampaw.
Ngayon na kayo mag-PPM sa akin guys ha. At siguro kung makita ninyo ako sa daan, <laughs> di ko alam kung, kasi ang dami ng mga kaibigan ko ngayon eh. Pero yung mga tunay na kaibigan, ito na. Oh, may ampaw pa. Yung mga tunay na kaibigan na kilalang kilala ko, matik yan. Pero yung nabigyan ko na talaga, hindi, wag na kayong manghingi ha. Yung mga nabigyan ko na. Ayan. Ito na yung naka-ampaw guys. Sa mga ano ko ah. Pero hindi to maano. Eh yung iba gagamitin natin kung ano yung basta yung sa mga solid dyan, mga Team Casimero, Casimero family. Karamihan kasi ng mga Casimero family, nabigyan ko na yung iba. Yung iba hindi pa. Kaya yung ibibigay ko sa inyo na pera na pamasko ko sa inyo or tinatawag nila na blessing, share your blessing. Kasi yung blessing talaga guys, hindi mo matatawag na blessing pag hindi mo sinishare. Kaya isi-share natin yung natanggap natin na blessing. Kaya maraming
Sana all.
salamat po sa suporta ninyo at sa susunod namin, susuportahan nyo pa rin kami at maraming salamat. Hanggang sa susunod guys, Merry Christmas and Happy New Year. Salamat. Abang-abang lang tayo guys pag magkikita tayo dyan. Thank you. Peace out. God bless you guys. Bye-bye.